Hello, Dabarkads!
Welcome to Eat Bulaga.
Thank you. Ay!
Ikaw ba ready na mag-therapy?
Yes, ready na. Sana swertehin ako today.
Good luck, good luck.
<laughs> Thank you, thank you.
Ay, congratulations sa success ng Can't Buy Me Love. Napakagaling mong actress. Grabe.
Salamat po.
Totoo.
Salamat. Thank you, thank you.
Congratulations. Okay, simulan na natin ang therapy. Doon tayo, Kaila.
Good luck, Achi!
Susunod nga mag-green kayo, ha? Para terno-terno tayo, ha? <laughs> Okay. Kaila, dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas o kaya naman eh, pababa.
Loko.
Wala pa nga! For 3,000. Ano kaya ang susunod? Pataas o pababa?
Tingin ko po, pataas.
Tingin mo, pataas.
Yes po. Hello! Pataas. Doon tayo sa pataas. Di ba, guys?
Pataas, Dabarkads!
<laughs> Di ba, guys? Pataas, di ba?
Ay, pababa sila, Kaila.
Pataas.
Ano?
Okay, pataas po.
Sino mga pababa?
Sino mga pababa, Dabarkads?
Taas po ang kamay.
Sino pababa? Pataas ka eh. Pababa. Sino pababa? Wala, wala.
Wala po dito, bossing.
Sayang, bibigay sana ng 5,000 kung may pababa.
Ay, sayang! Sayang, bossing, lahat pababa!
Wala na po.
Sayang, wala na, wala na. Kanina pa yun, kanina yun.
Sayang.
Wala na, sayang. <laughs> Pataas daw. Tignan natin. Pataas nga kaya, Ann? Sige, Queen Anne.
Ay!
Patingin.
Ay! Ay!
Oh!
Kaila!
Grabe, ah.
3. Watermelon.
Sayang.
Sayang yun, sayang yun.
Kaya tinatanong ko, sino yung pababa, eh, oh?
Sayang.
Parang feeling ko talaga pababa, eh.
Sayang, sayang, sayang.
Bossing, parang minamala si Kaila.
Parang
Ha?
Parang kailangan
Oo nga, parang...
minamalas ako eh.
magpagpag muna ng malas.
Oo, parang kailangan,
Yes, tama yon,
Pagpag ng ano?
oo, kailangan.
bossing.
Pagpag ng malas?
Pagpag ng malas, music!
Pampaswerte?
Music! Go, Kaila!
Pampaswerte, bossing.
Music!
Music?
Ano yung pampaswerte niya?
Music!
Music!
Wag na nga. Okay na.
Parang kailangan din magpagpag nung nagtutugtog.
Feels so good. Bawat araw mas sumasaya.
Ah!
Mula nang nakita ka, nawawala ng Pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you. Sa islang pantropiko.
Oh!
Oy!
Sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko.
Ay, bossing!
Ayan na, swerte na yan, swerte na.
Ayan na. Swerte na ba to?
Swerte na yung bossing. Ayan yung mga malas sa lapag, oh.
Swerte na.
Ayun, lumapag na.
Oh, ayan na, ayan na.
Pagpag na siya.
Okay. Shh, sila,
Napagpag na po.
Shake off ko na.
Okay.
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 Ang card mo ngayon ay 3 watermelon. Ulitin natin yung 3,000 pesos. Ano kaya ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas.
Ano?
Pataas! Pataas!
Pataas.
Pataas. Okay, pataas.
Pataas daw. Pataas na ba yan, Ann? Patingin.
Ay! Ay!
Pataas.
Ay! I! Oh!
Wow!
Yay! Nakabawi, plus 3,000.
Yes, bumawi.
Swerte na, swerte na.
Swerte na. Swerte na.
Swerte na. Maganda yung pagkakapagpag, ha?
Maganda yung pagkakaganon, boss.
Ayan, oh.
<laughs>
Okay.
Mamaya ulit! <laughs>
Meron ka ng 6,000 pesos. At kapag naka-jackpot si Kaila, may balato ang Team Studio. Oh! Tatlo sa inyo mananalo ng 5,000. Kaya galingan nyo ang pagturo kay Kaila. Ha?
Yan, galingan nyo, Dabarkads.
Kaya, another 3,000, 12 bananas. Ano kaya susunod? Pataas o pababa?
Ang tingin ko po, dahil mataas yung card ko ngayon, feeling ko po pababa.
Tingin daw niya ay pababa.
Pababa. Pababa ng pababa.
Pababa daw. Tingnan natin. Pababa. An.
Ay! Go, Kaila!
Pampaswerte, pampaswerte.
Islang Pantropiko. Sa islang Pantropiko.
Yun, plus 3,000.
Yes! Nakaipon na tayo.
Bossing, parang gusto mo rin.
Bossing, parang naiinggit po kayo, bossing, sa
Nakaipon na.
Hindi, hindi, hindi.
amin. Music!
Alam niyo naman ako, di ako inggitero.
Let's go, Bossing! Go, Bossing!
Huwag niyo ako pilitin.
Sa islang Pantropiko.
Ah! Ah!
Sa islang Pantropiko.
Wow! Bossing!
Bini Bossing.
Huwag niyo kasi ako pinipilit.
Bini Bossing.
Sorry, bossing!
Yung dalawa,
Sorry, Bossing. Di na po maulit, Bossing.
Sorry po.
tatandaan ko kayo.
Sorry po, Bossing.
Isa pa nga.
Music!
Go, Bossing!
Sa islang Pantropiko. Sa islang Pantropiko.
Yan o. Bini Bossing.
Iba si Bossing! Idol ko po kayo, Bossing!
Feeling ko po masaswertehin na po ako ngayon.
Yeah.
Yon!
Palagay ko rin. Parang ako mamalasin eh. 9,000 ang pera mo ngayon. Ang card mo ay 9 mangoes. For 4,000 pesos.
Dahil medyo natataasan pa rin.
Pataas o pababa?
Dahil po medyo natataasan pa rin po ako sa card na 9, pipiliin ko pababa.
Pababa! Ang pinili ni Kaila. Tama kaya yung pili niya? Pababa ba yan?
Ay! Ay! Uy!
Ay, naku, nilipat.
Ay!
Yeah!
Go, Bini Bossing!
Bossing! Up!
Saan napunta yun?
<laughs>
Nawala. Mahirap pala pag may mikropono.
Gusto niyo po wala po, bossing?
Ay!
Joke lang po, bossing!
<laughs> Congrats, Kaila.
Meron ka ng 13,000 pesos. Card mo ngayon ay 3. Pineapple.
For 5,000 pesos.
5,000.
Ano sa tingin mo ang susunod na card, Kaila? Pataas o pababa?
Feeling ko po ngayon kasi mababa yung card na nakuha ko, pataas.
Aba, oo nga. Pwede.
Pwede.
Pataas daw. Tignan natin. Pataas nga ba yan, Ann?
Ay! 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 Ay!
Oh!
Yeah!
Meron ka ng 18,000 pesos. Okay. So, ito na. Kapag tama ka dito sa last card, Kaila, pataas ang pera mo, yung 18,000 magiging 36,000 pesos. Pero pag nagkamali ka, sorry, kalahati lang, 9,000. Ang last card mo ay 5. Watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pag-isipan mo, Kaila.
5 watermelon.
5, 4, 3, 2,
Okay.
1.
1.
Feeling ko po, pataas.
Ay!
Taas. Pataas ang tingin ni Kaila. Ano kaya ang swerte mo? Pababa kaya o pataas? Singing Queens, pasok! Sinong Singing Queen kaya sa tingin mo ang may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Jean?
Wait for me, aking mahal. Yan ang lagi Kong dinarasal that you wait for me, aking mahal. Konting tiis na lang at di na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me.
But wait for me, yun ang title.
But wait for me.
Wait.
Dito naman tayo kay Singing Queen Sam.
Oh, I left a good job in the city, working for the man every night and day. But I never lost a minute of sleeping, worried about the way that things might have been. Big wheels keep on turning, round and keep on burning, rolling, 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 rolling on the river. Rolling, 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 rolling on the river. Give up. All right.
Yan ang awitin pinamagatang Chu-Chu-Chu.
Chu-chu! Ano naman kaya kakantahin ni Singing Queen KZ?
Oh. Alakay.
When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every word seems to turn into a song. Give your heart and soul to me, and life will always be love
Ganda. Dito naman tayo kay Singing Queen Eunice.
So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. You can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I try not to rewind, why, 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 why. I wish our hearts are hold together as one. 'Cause Shawty is an itty bitty mighty mo lover. Shawty is an itty bitty mighty mo lover. Shawty is an itty Itty bitty mo lover. Shawty is an itty bitty mighty mo lover.
Bossing!
Oh, ano naman?
Ay!
Bago po niyo po papiliin si Kaila, sayang po kasi yung pagkakataon na kasama natin yung isa sa mga mahuhusay na aktres ng henerasyong
Sobra.
Actress,
ito.
Aha.
oo.
Baka naman po pwedeng makita siyang umarte!
Baka naman, Kaila!
Mga Dabarkads! Sino gusto makita umarte si Kaila?
Si Achi!
Sige, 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 sige.
Ay, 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 ay.
Siyempre may ka-eksena dapat.
Okay, okay.
Ay, oo nga.
Sino ang gusto umarte ang mga singing queens?
Wala.
Ang dami.
<laughs> Ako!
Ano, isa lang ba?
Singing Queens!
Mga singing queens na lang, bossing.
Isa lang?
Yes!
Sino? Volunteer.
Sino?
Lahat na lang.
Si Sam!
Si Sam daw, si Sam. Si Sam.
Sam, ikaw ang pambata ng singing queens?
Sure na kayo? O sige,
No.
Huwag ka mag-alala,
try.
Si Sam.
sila din naman yung kasunod.
<laughs> Mauna ka lang.
Isa-isa lang kayo.
Isa pala. Okay po.
Ah, si Sam?
Yes po, bossing. Sam, ikaw?
Okay. So, anong eksena? Paano eksena?
Anong maganda eksena?
Paano ba yung eksena, ate?
Wala nang usap-usap sa
Pwedeng ano?
Kayo mga director dito.
sampalin agad.
Totoo, bossing. Bossing, parang maganda yung, di ba sa pamilya yan? Di ba sa CantBuyMeLove, mga pamilya yan, yung mga inggitan, kung sinong paborito, mga ganyan yung mga issue dun, bossing.
Oo, may issue. Correct, correct. Yun na lang gagamitin natin eksena.
Yun na lang, ate.
Oo.
Okay.
Kailangan natin ng nanay.
Nanay.
Mm-mm.
Alan. Alan K! Alan K!
Alan!
Nanay?
Okay, tatay na lang.
Pag nanay ako agad?
Sige po, tatay na lang po ang kailangan.
Okay na ako sa nanay.
Okay.
Si Mom Alan.
<laughs> Mom Alan.
Mom Alan.
Ayan.
Tapos ang paboritong anak na lang, kunwari laging si Sam, paboritong anak.
Si Sam.
Si Sam.
Yan.
Opo, bossing. Kasi parang may ganong eksena.
Si Kaila?
Di ba may ganong eksena sa Can't Buy Me Love?
Meron, meron.
Oo.
Parang hindi siya napapaboran lagi, bossing. So magagalit si
Yes.
Oh, sino
Kaila.
So ako yung hindi favorite.
na yung inggit na anak?
Hindi, iya, oo.
Oo, ako yung hindi favorite.
Siya po yung nainggit na
Na
Siya
anak, bossing.
anak.
po yung hindi favorite, bossing.
Opo.
Tapos itong anak ng anak to, sino yung anak to?
Siya po yung paborito ni Mom Alan.
Okay.
Mom Alan.
Si Sam.
Mommy, mom,
Mom Alan.
Mom!
Mommy o monkey?
monkey, eh, monkey. Mommy.
Favorite doctor? Come to mama.
Doctor?
Doctor.
Daughter.
Okay. Direct, paano?
Actors, actors, on the set.
Ready, ah?
Ready po?
Hawakan ko muna yan. Ayan, ayan, ayan.
Actors cue po tayo. Sing Queen Sam and Mom Alan, Kaila.
Quiet. Quiet lang po. Quiet on the set.
Quiet.
Okay.
Ready. Lights.
Come, rolling!
Camera. Action!
Anak, magsha-shopping tayo. Pero sandali lang.
Ma.
Si Beyonce tumatawag. Hello, Beyonce.
Ma?
Magbayad ka na. Yes?
Oh.
Ate, magsha-shopping muna kami. Okay lang ba?
Okay ka lang ba? May kailangan ka?
Hindi niyo ba ako isasama?
Para sa kanya yung araw na ito eh.
Oo, sana ate eh. Kung okay lang sa'yo. Kasi ngayon na lang ulit kami magkikita eh.
Hindi rin araw-araw tayo nagkikita.
Magsasama. Araw-araw. Araw-araw kami nagkikita eh.
Ano na lang, kung may gusto kang ipabili, sabihin mo na lang. Magsha-shopping kami.
Alam mo, Ma, palagi naman ganyan eh.
Ate, huwag ka naman ganyan. Sasama ka next time.
Wag mo hawakan, masatampal ka, ang laking tao niyan.
Lagi mo na lang sinasabi yan.
Bakit parang kasalanan ko?
Wala. Anong sinasabi mo sa kanya?
Wala naman akong sinasabing kasalanan mo eh. Ang sinasabi ko lang, Mom has her favorites.
Oh.
Uy!
Naintindihan mo yon? English yon. Mom has her favorites. Tanungin mo ako kung ano yon.
Ano yun?
Hindi ko rin alam.
Hindi ko rin alam. Basta favorite.
Oh, basta favorite. Paborito raw kita. Siya daw hindi. Ipaliwanag mo kung bakit.
Hindi niyo po kayang kumanta.
Kaya niya! Kaya niya, kaya niya.
Kaya ni Kaila yan! Hindi po ako naniniwala. Hindi po kami naniniwala ni Mama.
Kaya mo bang kumanta para matawag kita na anak at maisama sa shopping?
Kaya ko ba?
Kaya mo yan, Kaila!
Cut, cut. Kaya mo yan, Kaila.
Lapit kayo mga barkada niya eh.
Kaila, kaya mo to.
Huwag kang magpapatalo.
Kaya mong gawin to.
Kaya mo yan, Kaila.
Kakanta ka. Lalabanan mong kapatid mong si Sam.
Kung kaya mo, ay kaya niya at kaya nating dalawa.
Ting lahat.
Mga kababayan ko.
Bye. Dapat lang malaman mo.
Kanta na.
Anong kantang gusto mo, Kaila?
Kaya mo yan, Kaila.
Bahan ako. Pero sige, kakanta na lang ako ng Torete by Moonstar 88.
Okay.
Torete.
Music!
Tuwang-tuwa ang landi mo.
This is for you, Mom, Alan, Mom.
I'll try to like it.
Sandali na lang. Maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay
Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo.
Put your hands up in the air!
Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo.
Thank you. Galing mo talaga, Kaila.
Hey.
Mana ka talaga sa tatay natin.
Mr. Torete, ay, balik na po kayo sa kulungan.
Hindi, lagyan na namin ng ending. Ikaw talaga pala ang totoong anak.
Kami, hindi pa.
Gusto kong patayin mo si Divina. Ah, Divina ba? Divine?
Divine.
Divine.
<laughs>
Patayin mo na.
Oh, wala!
Ah! Ay! Ay!
Huwag po! Maawa po kayo!
Ah!
<laughs>
And cut!
Palakpakan na may kasamang sigawan!
Ang galing!
Galing ni
Salamat.
Galing.
Kaila!
Magaling na artista, magaling pa kumanta.
Singer pa, bossing.
Galing ko.
Huh? Magaling pa sa Peraphy?
Yeah!
Oo. O, teka.
Sana po maswerte na po ako ngayon. <laughs>
So, sino singing queen ang pipiliin mo, Kaila?
Ang pipiliin ko, syempre, ang kapatid ko kay Mom Allen.
Si Sam.
Si Singing Queen Sam.
Yung pinatay mo.
<laughs>
Buhayin natin.
Okay, Sam, crab walk, please.
Tong pakitong kito. <laughs> Ganado tuloy. <laughs>
Sakit pag nakagat.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana ang card mo. 5 watermelon ang hinahanap mo ay pataas. Patingin nga. Ay, sayang.
Oy, pataas.
7 banana.
Pataas.
Taas.
Kung si Casey naman, ito sana ang card mo, Kaila. Pataas ba yan? O pababa, pataas pa rin.
Ang taas.
12 mango. Sayang. Ah!
Dalawa na lang. Tatanungin kita, okay ka na ba kay Sam? O gusto mong magpalit?
Pag-isipan mo, Kaila.
5 watermelon.
Parang okay na po ako kay Singing Queen Sam.
Okay na raw siya kay Singing Queen Sam. Tignan natin ang card ni Eunice. Ano ba yan? Pataas ba yan? O pababa? Aba, aba. Wow!
Hala, pataas din.
Pataas din!
Naku!
7 pineapple.
Tatlong pataas.
Tatlong pataas.
Ala, nakakaba.
Baka naman apat na pataas.
Sana, boss.
Sana nga.
Oh my God.
Or tatlong pataas, isang pababa?
What?
Uy, Bossing!
Huwag naman. Hindi naman pwede yun.
Huwag naman po, please. Huwag naman, huwag naman.
For 36,000 pesos or 9,000. Ang hinahanap ni Kaila ay pataas. Pataas ba yan, Singing Queen Sam? Patingin, card reveal.
Ay! Ay!
Sa islang pantropiko, sa islang pantropiko.
Congratulations, panalo ka ng 36,000 pesos.